Hello mga lovely people! For today's video po, magigisa lang ako ng mga hipon. Ng mga hipon talaga, no? Maliliit, o, diba? Super cute nila. Pero mas malasa to, ha? Tapos, yun. Isa ko lang sa bawang, sibuyas, luya, tapos may paminta. Tapos, ito yan, yung butter. Pinapatunaw ko na siya. And then, konting magic sarap. Pampalasa natin. So, start na po tayo. Ayan, kahit hindi pa masyadong mainit, pwede na natin ilagay itong mga aroma natin. Aromatics, spices, oh, diba? Bahala na kayo dyan. Anong tawag nyo dyan? Ating pamintang durog. Di ba? Mabilisang ulam lang talaga for today's video, mga lovely people. Lagay ko na yung ating ulam. Yan. Tapos, lagyan ko na rin ng magic sarap. Tapos, ano lang talaga, yung mabilisang luto lang po. Para mas masarap. Wag overcook. Ayan po. Siguro mga one minute na lang. Ready na siya. So, ayan mga lovely people. Tapos na po ating, ano, yung hipon natin ginisa. O, diba? So, kainan na. So, mga lovely people, it's tikiman time. So, cute jud kaayo ang ulang. And then, yung sausawan, actually, uh, tira yan nung nakaraan pa. Dun sa mga, ano ba? Yun ba yung niluto ko nun? Basta, pinagsawsawan tapos nilagay sa ref. Tapos ngayon, dinagdagan lang ng suka, kalamansi. Ayan, tsaka toyo. <laughs> Cute. Sausaw. Ayan. Tapos, kanin. Mm. Kain po.
Mm. Mas malasa nga itong ganito, yung mga medyo maliliit. Yung sugpo, hindi niya siya masyadong ano. Ang maganda naman sa sugpo, mabilis balatan, mabilis himayin kasi nga malalaki. Yan po. There's sugpo pa. Mm. So, ayan po mga lovely people. Bakit ganito yung pailaw natin? Parang <laughs> malapit na ako kunin ni Lord. <laughs> Chat. <laughs> Ayan. So, mapangit po yung panahon sa amin dito ngayon. Today is, ano ba ngayon? twenty-third of October. May bagyo po. Ayan. So, yung mga aso namin, ayan, pinost ko po kasi nagtahulan yung mga aso namin. May nakita silang pusa. Anyway, gaya, ko, gaya po ng sinasabi ko, twenty-third of October today, dito po sa amin ay may bagyo. So, makanina po ang lakas-lakas ng ulan. Actually, na nawalan kami ng ilaw. Buti na lang at bumalik. Ayun po, ano. So, ganun pa man po, gusto ko po po magpasalamat once again and once again and once again sa atin pong mga new friends, subscribers, and followers sa lahat po ng aking mga social media accounts, mapa Instagram man, mapa red up, blue up dyan, sa lahat po. And of course, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please don't forget to like, share, and subscribe. And of course, thank you din po sa mga nag-i-engage po ng aking mga content. Thank you, thank you po so much sa inyo, sa mga nanonood, at saka po sana sa mga nagtatry din ng ating mga pacham-pacham recipes. So, paano po mga lovely people, hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of pacham-pacham recipes. Enjoy cooking. God bless. Keep safe. Mwah! Ciao!